Parang isang eksena sa pelikula ang nangyari ng isang labing-walo anyos na babae ang bigla na lang sinakal ng isang lalaki sa loob ng jeepney sa Barangay Bago Aplaya sa Davao City. Ayon sa inisyal na report, papasok sa kanyang trabaho ang biktima nang bigla na lamang siyang sunggaban at hawakan sa leeg ng sospek habang bumibiyahe sila sa jeep.
Ulas na! Ya, pag-hazard ya! Dali!
Nang ihinto ng driver ang jeep sa isang gasolinahan malapit sa police outpost, biglang pinasok ng mga bystanders ang jeep at tinulungan ang babae na makatakas mula sa twenty-six anyos na lalaki na nakakaranas daw ng depresyon dahil sa pagkamatay ng kanyang asawa.
Oo. Mamaya no, auxiliary. Matagal. Gago ka. Ga. Ga. Sige, sige, gago ka. Wala ka buot. Ga. Kana, ang tagam. Gago. Sige, na. Pera nimo. Ay, nabilin sa jeep, oh. Sinilas siguro sa baba. Wala niya nga wait. Ang gani. Sasan siya?
Nasa kustodiya na ng pulis ang sospek at nahaharap siya sa kasong physical injury. Nilinaw ng mga autoridad na walang nangyaring hostage-taking, taliwas sa mga naunang ulat.